Uwi na. Oh, malinis yan ha. Let's go, go. At may pupuntahan pa tayo. Bye. Asuklay ko. Ang tagal. Maayos naman yung iyang kwarto. May sinra pa.
Ang uwi mo naman.
Hmm, sarap. Hindi, wala pa. Hindi, hindi pa alam.
Kunti naman. Try lang yun. Bading ba to? Tanungin mo kung bading.
Bading ka ba? Bading ka.
Hindi ganyan, no? Ganyan, ganyan. Ganyan, no?
Ba't nilunok agad?
Dahil na.
Ikaw, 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 ikaw,
Madami pa dyan, no?
ikaw naman.
No. Kaya.
Meron pa.
Wala pa.
Basic. Basic.
Kaya.
No, ayos na.
Anong ayos na?
Alive, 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 alive.
Takno ka!
Alive, alive.
<laughs> Huwag ka magloko. Ay, ang fog. Grabe. Mamamasyal pa sana. Pero hindi nakakayanin. Kamusta ka na dyan, Rapa Bye? Ah. <laughs> Ang ating driver. We're in good hands.
Ay, ang fog. Fog. Dahan-dahan.
Hello!
Ayun naman. Grabe ang fog. Paano natin makikita ang desert road? Dapat kita na dito yun, ano? Dati. Dapat kita na yun. Gosh.
Oh!
Ay. Ano yun?
Lubak!
<laughs> Ay, oh. Hindi makita ang ang kapaligiran.
Break! Tangke, pero ito talaga special. Ayun yung yellow. Oh, di ba ang ganda? Di lang siya masyado makuha sa picture. Kasi ang kulay, kapareho ng ulap. Pero ang ganda.
Shannon. sixteen kilometer.
Ganyan Ganyan pa ka nga kaklase.
Shannon.
Shannon, Shannon, Shannon. Shannon. Paano yung nagkakailaw?
Red light. Loma.
<coughs> Oh no. <laughs> Yes, I'm not feeling well. Actually, lahat kami. Nauna lang talaga ako. <laughs> Ay kung maaalala nyo na bago tayo pumunta ng Auckland, talagang may ubo na ako. Tapos lumala pa na lumala. Kasi araw, init, ulan, nung pauwi na natin. And, pero nakapasok naman ako ng dalawang araw. Tapos rest day ko na ngayon, bukas may pasok ulit ako. And okay naman. Kaya lang kahapon, absent si... Nung una, si Lolo, nag-rest day din siya ng dalawa. Dahil nga pumunta pa tayo ng city. Tapos ito nga. Tapos yung kahapon, absent si Papa Boy. Pumasok naman ngayon kasi may exam daw siya sa Monday. May kukunin daw siyang reviewer. And, yun nga, mag-e-edit ako. Tapos kung napapansin nyo na puro sa mga video natin, pa-type-type lang ako kasi nga, hindi ako makapag-voice over. <laughs> Kaya okay lang yun, basta may mapapanood tayo, diba? At ang bonggang-bongga ng ating mga pinuntahan. Grabe. And I'm so thankful sa experience na namang yan at kailan kaya ang uulit ito, nagbabalak na ulit. Ito yung bakasyon na may dalang sakit. <laughs> Ito, may pakikita ko sa inyo ito, oh. Yung nakikita natin sa vlogger na yung pine-freeze dry, freeze dry, freeze dry. Yung meron siyang food processor na iba yung kinukuha yung juice ng fruit para ma-preserve. Ito langka. Hulaan nyo pala kung ano ito. <laughs> Langka yan, tinan nyo naman, o langkang langka. Tapos paparinig ko sa inyo kung gaano kalutong. Ang gaan niya. Tapos ito yung lutong niya. O, kita niya. Ngat, ngat-ngatin natin. Mmm. Parang siyang chicharon na lasang potato, uh, banana chips na yung lasa ng langka, ganun pa rin. Hindi ito yung pinapaarawan kasi pag pinapaarawan siguro parang siyang mangungulbot pero hindi siya kulubot. Makikita mo parang langka pa rin siya. Ay malutong. Mm. Sabi ng iba, ginagawa nilang chichirya. Si Lolo, gusto ito. Gusto ko din. Pero si Rapa Boy ayaw niya. At ayaw din naman talaga niya sa langka. Kahit pa yung fresh. Nababahuan siya. Siguro kung banana to, apple, ayaw din nun ni Rapa Boy. May nakita ako sa mga vlogger. Kiwi, up, yung apple, gulay, pwede din sa gulay.
Masarap. Para pa rin siyang langka. Pero, pag daw binasa ito, babalik siya sa dati niyang texture. Pero ayoko nun. Mas gusto ko tong tuyo. <laughs> Mm. Siguro pag yung banana, parang banana chips din. Pero para talaga siyang chicharon. Sarap! Ay, meron ako ditong kakainin pang isa. Ito, durian. From Singapore. Since nineteen sixty-nine. nineteen sixty-nine <laughs> pa ito. But fragrance ang pangalan. Ay, dalang amoy. Tingnan na natin. Titira natin si Lolo mamaya. Pero paamoyin muna natin dito sa kwarto. <laughs> Mmm, amoy na amoy. Durian. <laughs> Parang tinapay siya. Mm. Ah, wafer. Wafer na coated ng coated. <laughs> Kainin natin. Lasang-lasang durian. Amoy durian din. Pero alam mo talagang wafer siya. Masarap. Maamoy nga lang. Masarap. Wafer talaga. Alin dito ang ano, durian yung feeling. At yung amoy. Tingnan natin sa dalawa. Tingnan natin kung ano magiging maaamoy nila pagpasok dito sa kwarto mamaya. <laughs> Kain. Pero after nito, hindi pa ako nakakain. Kakain muna ako ng tuna at iinom ako ng gamot. Tira natin si Lolo ng langka. Gusto niya ito ah. Edit-edit muna ulit tayo. Bye! Papa, madulas ka. Grabe, ang lamig. Wow, my eyes! Gosh. <laughs> Madulas ka, Rafa.
Video yan. Pa? <laughs> Ano, ano? Paano? Grabe, lamig. Hindi ko ganun lalamig, Rafa. Tawagan mo si... Ah, ah, hindi. Dapat sa camera. Ah! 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 <laughs> Ice! Grabe, ang lamig. Ah, dinayo na tayo dito ng ice. Ayan na. Ah. Uy, ano go? Grabe, may snow! Ano? <laughs> Madulas ka! <laughs> Madulas ka! <laughs> Ano? Naniniwala ka na? One degree. Ano, okay? <laughs> Satisfied?